Isang masayang araw po. Alas 3 pasado na po ng hapon ngayon. Kaya yan, nagpapakain na uli tayo sa ating mga alaga. Ito pong ating unang kulungan ay nabawasan na ng mga 14 na piraso. Yung pong 10, kadideliver ko lang kay Kafarmer. Nagdalawang biyahe ho tayo ngayong araw. Kaya ngayon pa lang uli ako nakakapag-video para may update kayo sa mga nangyayari sa farm. Bukas po ay dito naman tayo kukuha ng i-deliver. Kailangan niya po ng 20 to 25 kilos. Kaya mas madali pong pilian ng mga ito, mas maliliit pa. Dito po, bihira na ang nagbe-20. Karamihan po ay 25 to 27 kilos. Ito po yung ating group ng 76 na unang inawat. Ito naman po yung ating group ng 50 na isinunod nating awatin. Ito pong ating malalaki ay paubos na. Halos babae na lang po ang natitira dito. Pipilian ko po muna kung pwede silang gawing pang-inahin. At sa yung maliliit po at hindi maganda ang dede ay sa pangbagong taon ko naman ihahatid. Ba't ka nakikigulo dyan? Heh, baba. So ilang piraso na lang po ito, mga babae na. So iwan sa Sabado po ay sisilipin namin kung alin ang pwedeng mga inahin. Iyak ka, hanap ka na pagkain. At dito po sa dulo, itinari rin namin yung malalaking iba para po sa bagong taon, yung mga o-order ng malalaki ay meron pa rin tayong maibibigay. So bukas po, tatapusin namin ang deliver. 20, 25, 30, 35 kilos po halos ang ating mga dadalhing baboy. May lima pong mga 20, 15 na 25, at the rest po nun ay mga 30 kilos up.
So tulad po na sabi ko, ito, yan po, 6 na lang sila. Pipiliin po namin yung mga magiging ititira namin dyan. Pagpapalitin po natin ng kulungan, itong dalawang ito pong mga ito itatransfer namin sa pen na ito. Para po yung mga ititira nating gagawing inahin ay dito mapupunta. Mas maliit po kasi ang pen na ito at mas mahirap magkarga sa areang ito. So yan po ang ating magiging galaw dito sa 4A Animal Farm. Ayan. Maingay na rin po ang ating mga inahin. Gutom na sila. So come January naman po, aawatin naman natin itong malalaki na nating biik dito. At umpisa po ulit tayo sa pagpapalaki ng ating mga alaga. Yan pong mga yan, pwede nang awatin noon, kaya lang mapapahalo po sila dun sa masyadong malalaki, kaya iniwan pa namin dito. Ito po ang ating second breeding pen. Dudugsungan ko po bukas ang video ito pag nakapaghakot na ulit tayo at ipakikita ko po yung aming pagbababa doon kay Kafarmer. Dito po tayo sa litsunan ni Kafarmer. Yung final delivery po natin para ngayong Pasko ay inihahatid na namin. 30 heads po ang mga ito. Naibaba na po namin yung unang 5. So 25 po ang laman naman nitong canter. Ito ang ating mga dala. Sige, malayo pa. Yan po, dinidiskarga na natin. Lakad na lang sila papunta sa kulungan. Lakad! Makasabatining metong eh. Ngayon pa lang po gagawin ng ganitong sistema kaya <laughs> hindi pa maayos ang aming pagbababa. Yan po, nakaharap na.
Oh, magbalik ka pa! Bumalik po. Yung mga kasamahan ay na, naglalakad na. Yan po, tuluyan ng palugtala pa siguro rin eh. Masyado lang dakal rin makakalat yung hallway. <laughs> Yan po, nag-improvise ng mga harang para po palalakarin na lang yung baboy. Total, ito pong ang alaga ngayon, mas maamo na compared po dun sa mga dati naming alaga dahil nga nakakulong na ang pagpapalaki. So next batch po.
Hindi, pwede na yan. Saan nabo mo na yung metong gulong? Bayan pa ito.
Yan po, nakadungaw na. Baba. Pangtuta po ang kulungan na to, kaya maliit ang pintuan.
Ulo.
Yun. Lakad na po uli.
Na, pwede na.
Madali nang itaboy.
Hindi.
Nakatapos na po tayo ng paghahatid ng mga lechonin kay Kafarmer. Ito pong mga kambing at tupa ay pinalabas na muna namin para dito sa labas mangain. Ubos na po nila ang damo sa loob ng farm. <clears throat> Excuse me po. Yan po. Ito pong mga maliliit na yan, ang second generation ng ating mga kambing. Kasama po yung mga nandoon. Ito pong mga tupa natin ay wala pang first generation dito sa atin. Pero malamang po ay nakastahan ito. Halos 2 buwan po dito yung barako na hiniram ko sa aking pinsan. Kaya isinauli ko po muna at after mga 3 months tsaka ko po hihiramin uli para kung yung mga dumalaga ay hindi pa po nakastahan noon ay makuha na rin makastahan. So 8 po ang ating mga ewes o female na tupa na Hopefully po, pag nakaanak na sila, ay bibili na rin ako ng sarili kong barako. Pero sa ngayon ho, dalawa naman daw yung barako nung pinsan ko, willing siyang magpahiram. So yan po ang ating mga alagang kambing at tupa, pero yung iba po niyan ay hindi pa nakakalabas. So, pero marami po ang nagbabantay dito sa may gate. Pag umaga, hinihintay pong mabuksan. So pagkapakain po ng mga baboy, ay binubuksan na nila habang nangunguha naman po si Junel ng damo sa labas para po nababantayan din yung mga kambing at tupa na hindi po masyadong nalayo. So pasok naman po tayo, silipin natin ang ating mga kulungan pagkatapos po nating bawasan ng mga idineliver kay Kafarmer. So ito naman po ang ating update sa mga available pa nating lechonin. Itong 76ers po natin ay 46 na lang. Karamihan po ay nasa 25 pataas. May ilan po siguro na 22, 23. May ilan pong medyo manipis, pero karamihan po ay makakapal na. Kaya 25 pataas po karamihan sa mga ito. At yung kabila naman po, yung ating 50 ay nasa 30 na lang po yon. Gawa ng yung mga 20 kilos pong order para itong Pasko ay doon namin kinuha. Dahil po itong ating mga unang inihanda, itong 76ers, ay malalaki na po. So, yan po. So, sa 25 kilos up, wala tayong magiging problema para sa mga order ng bagong taon naman. Yung pong mga 20 kilos, kakaunti na lang po yung ating maisa-serve doon. Gawa po ng dito namin kukunin yon, inakuha na po namin rin yung maliliit dito. At yung mga naghahanap naman po ng jumbo, 35 to 40 kilos, dito naman po natin kukunin yung mga yon.
Meron po kaming at least 10 pa na available sa mga 35 to 40 kilos. Yung pong 25 to 30, walang problema yon. Yung 35 up po, siguro mga 15 ang magiging available natin. So dyan po kukunin ng mga yon. At ang last resort po, itong ating second breeding pen. Marami po tayong iniwang mga malalaki pang biik dito. Dahil ang tingin nga namin ay may iwan po sila sa paglaki compared dun sa ating mga iwinalay na. So kung talaga pong dadami ang order ng 20 kilos, dito naman po kami huhuli. Tulad po nun, hindi na po nalalayo sa 20 ang ganyang size. Doon man po sa ating second consolidated pen, ay mayroon pa rin tayong mga biik na malalaki na na nakagala po. Kaya kung ano man po ang order, pipilitin po naming mai-serve ang mga requested sizes. Ayan po si Rocco, nang aamoy-amoy. Lumalapit po yung isang dumalaga. Mali yata ang idea ko na dito ilagay yung malalaki na nating gagawing dumalaga dahil naaamoy ni Rocco. So baka po palitan ko ang aking idea. Hindi ko dito ilalagay itong ating mga palalakihin. Yung pong mga dumalaga na tingin namin ay pwedeng, ay yung malalaki po pala, na pwedeng gawing dumalaga, ay itinawid po namin dito. Malamang po yun isang yon ay in heat, anak po ni Mario yan, pero masyado pa pong bata para pakastahan natin. Kaya po dapat ay hindi siya makastahan ni Rocco. Rocco! Huwag kang tatalon, Rocco! So yan po ang ating mga alaga. At ito po uli yung ating mga available na lechonin. Meron po tayong 35 to 40 kilos. Meron din po tayong 20 pataas. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.